Ang sabihin nila'y ikaw pa rin.
Heidi? Oh, Heidi. Heidi, I'm so sorry. Ginagawa ko lang naman ng kung ano man sinasabi sa akin gawin ng researchers eh. Hindi ko naman alam na hindi mo pala alam ang tungkol doon. I'm so sorry, Heidi.
Hindi niyo naman po kasalanan. I mean, I'm just upset.
That's understandable. Pero siguro nga mas maganda kung pag-usapan niyo muna ng mga kaibigan mo yung problema niyo para maayos agad-agad, di ba? Sige na. Iwan ko muna kayo, ha? Kayo na bahala dito.
Salamat po. Heidi, hayaan mo na muna kaming magpaliwanag.
Para saan? So you could lie again?
Heidi, walang kasalanan si Belle. Huwag ka magalit sa kanya. Ako may gustong itago to sa'yo.
So ngayon ipagtatanggol mo si Belle? Ganun ba talaga kalalim ang naging relasyon niyo? Para akong magmukhang tanga, okay lang yon?
Heidi, aminin ko. Naging malalim ang pagsasamahan namin ni Belle. Pero hanggang magkaibigan lang talaga kami. Hindi ko sinabi sa'yo na niligawan ko si Belle dahil ayoko masaktan ka.
Sa tingin mo, hindi ako nasasaktan ngayon sa ginawa niyo? I trusted you guys. Kaya hindi ko matatanggap ang ginawa niyo. Alam niyo kung bakit? Kasi para na kayo nagsinungaling sa akin. Matatanggap ko sana kung inamin niyo agad, di ba? Pero hindi, of all people, you and you, Rick! I trusted you! Can't believe both of you. Can't believe it!